Mga kasama ho natin, Presidente po ng Pasang Masda, Ka Obet.
Metro!
Live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes po ito. Good afternoon.
Magandang hapon, Ma'am Lourdes, sa R M N D Z X L Manila. Isang magandang hapon po sa nakikinig sa inyong istasyon.
O, Ka-Obet, ang taas ng itinaas ng presyo ho ng gasolina. Ang sabi ho nila, eh may gera na naman. Ah, ngayon po, meron pong apila yung mga katulad ho ninyo, yung mga kasama ho ninyo, yung mga kagrupo ho ninyo, baka pwedeng taasan po sa pasahe. Ah, tama ho ba kami, ang inyong iaapila ay piso?
Uh, actually, Ma'am Lourdes, ano, sa mga nakikinig po sa atin sa R M N Manila at D Z X L, uh, kamakalaw po ang kasama ko Mister Boy Vargas ng Altodap, kausap po namin si Chairman Jojo Guadiz because of the increase of almost two pesos last Tuesday.
Oo.
So yung pong uh, petition namin na may remaining pang three pesos, one peso po na provisional increase ang uh, kanyang inaprubahan sa amin by next week. Ito ho, wala yung succeeding kilometer, basta piso lang po. Subalit, kanina, merong mga balita na nga ngayon na tataas ng almost five pesos by Tuesday.
Oo.
So, right now, we are at the O T R. Kamiting po namin si Usec Mon Reyes at ang kanyang mga staff at pinag-uusapan po namin yung fuel subsidy na makatutulong sa halatang public transport.
Okay, Ka Obet, eto na tayo kasi linawin natin ha, yung one peso ay nung nakaraang linggo pa na pagtaas ng fuel.
Tama po yon.
Okay. Then yung one peso na ito, kailan po ito ipatutupad?
I-effect ko supposed to be by next week or middle of next week. <laughs> Subalit, eto nga, Ma'am Lourdes, may mabigat na naman tayong problema.
Opo, opo. Oo, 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 sir, oo.
Almost five pesos. Kanya ngayon, ulitin ko, kamiting po namin si Usec Mon Reyes ng D O T R at pinag-uusapan po namin yung fuel subsidy.
Okay, Ka Obet, para malinaw din lang, matutuloy ba yung uh, dagdag pisong pasahe next week?
At matutuloy po.
Okay, may dagdag pisong pasahe next week. Plus ngayon, ang pinag-uusapan nyo, dadagdagan na lang kayo ng fuel, bibigyan kayo ng fuel subsidy dahil po sa itataas na naman na presyo ng gasolina next week.
Iyon po ang aming sadya ngayon dito sa D O T R.
Eh kung di kayo payagan, Ka Obet,
Kanya, eh, papayagan pong,
kung di kayo payagan po or mabigyan pa ng fuel subsidy.
eh, palagay ko ibibigyan no naman, no, sapagkat ito'y nakabatas na na talagang pag uh, nag-increase na ng eighty dollars per barrel, automatic meron naman po pinagkakaluban D O T R para sa public transport.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Sir, yung one peso next week, wala po ba kayong eksaktong araw na maibigay kung kailan po ito ipatutupad? Nationwide to, Ka Obet?
With uh, N C R, uh, hopefully by nationwide dito, hopefully, at uh, yun ang pinag-uusapan ng pinag-uusap namin kay Chairman Jojo Guadiz Pero basta ang binanggit niya, next week yung one peso.
Oo.
Wala na, Ma'am Lourdes, para lang maintindihan ng ating mga kabayan, wala na po yung succeeding uh, kilometers.
Mm-mm.
After four kilometers, wala na po yun.
Mm-mm. Oo.
Piso lamang po.
Okay. Piso lamang next week, uh, pero hindi pa ho kumpirmado kung sa buong Pilipinas na ito or Metro Manila pa lang.
Yun po ang pinakiusap po na halos sa buong Pilipinas na i-apply para makinabang din po ang ating mga kasamahan sana po sa mga bawat probinsya.
Okay. Oo. Ka Obet, kailan po namin malalaman, no, kaming mga uh, namamasahe, uh, kung kailan to ipatutupad at kung ito ba'y sa buong, met, uh, buong Metro Manila lamang or sa ibang bansa? Kailan po sila magde-decide?
Siguro, Ma'am Lourdes, tawagan ko po kayo ng Tuesday at magmi-meeting din kami kay Chairman Jojo Guadiz with Mister Boy Vargas ng Altodap by Monday para po dun sa ating napag-uusapan sa ngayon.
Mm-mm. Oh. Mm-mm. Mm-mm. Oo. Ngayon po kayo po inaandyan for fuel subsidy. Uh, magkano po, Ka Obet, ang napag-usapan na?
Yes po. Ah, well, uh, ongoing po yung aming pulong dito sa kay Usec Mon sa opisina niya at uh, tinatalakay po namin mabuti at andito na yung mga staff niya para po dun sa fuel subsidy.
Mm-mm. Mm-mm. Ano po yun, cash or by, sa card din po?
Well, card pa rin po yan, through Land Bank pa rin po yan.
Mm-mm.
At uh, dinidiscuss po namin yung mga nagiging problema na i-encounter ng ating mga driver at operator doon sa Land Bank card.
Mm-mm. Mm-mm.
At ito po yung uh, pinag-inaayos ni Usec Mon na mapabilis at uh, mabigyan ng tulong kagad ng ating mga driver.
Ah. Mm-mm. Oh, yung pinag-uusapan na lang, Ka Obet, kung magkano?
Well, uh, yun naman po dati niyan eh. Sa mga sa modern jeepneys, ten thousand. Sa traditional, ang alam ko po dyan eh, six five or six thousand, eh malaking tulong na yung pansamantala.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Oo, pero Ka Obet, ito pong ano, fuel subsidy, uh, hindi pa ho ninyo masabi rin sa amin kung kailan ito maibibigay.
Yes, pero kailangan ma-expedite po ito at the earliest possible time.
Oo, kasi baka mag-escalate pa, escalate pa itong giyera, baka, baka pataas ng pataas, Ka Obet.
Oo nga po, Ma'am Lourdes, kanya yan po pinangangamba natin na we do, I do not expect to na by next week may bigla ang ganyang kataas.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Pero sabi nga ng D O, ng D O E, dun yun sa interview ko kahapon, meron pang buffer stock silang good for ninety days. Kaya bakit itataas yan, Ma'am Lourdes?
Mm-mm. Oo, oo, oo.
Ubusin muna yung old price bago yung new price.
Mm, eh, negosyo ba, Ka Obet? Negosyo.
Eh, yun nga po, yun nga po.
<laughs> Oo. Pero Ka Obet, yung fuel subsidy ba nationwide?
Well, yes.
Okay, that's good. Ka Obet, alam ko nasa meeting kayo. Salamat sa update nyo sa amin.
Opo, opo.
Mabuhay kayo, Ka Obet, ha?
Maraming, maraming salamat, Ma'am Lourdes, at sa R M N D Z X L.
Salamat po.
Isang magandang hapon po at uh, magpapalala po.
D Z X L.